<clears throat> Oh, mga kababayan, ano masasabi nyo tungkol doon sa nangyaring peace rally kuno or rally for peace ng I N C? Mali ba? Mali ba yung sinabi ko sa aking previous vlog na itong rally na ito ng I N C ay para kay Sara Duterte? Para sa mga Duterte ito. Nagkamali ba tayo? Di ba hindi? Totoo. At kahit na anong pagmamalinis o pagtatakip sa kanilang talagang uh, objective, itong I N C, kitang-kita naman eh. Ano, ginagawa, ginagawa tayong tanga? Hindi naman tayo tanga, hindi tayo bobo. Binubudol tayo nitong I N C. Di ba? Magagalit kayo, I N C? Hanapin nyo sa mga isip ninyo at puso ninyo ang katotohanan. I-deny man ninyo, kitang-kita. Binubudol ninyo si P B B M at binubudol ninyo yung taong bayan. Yung taong bayan na mga miyembro ninyo, na pinapasunod ninyo sa mga lahat na ginusto ng pamunuan at maging yung mamamayan na hindi naman kaanib ninyo. Nadadamay kami sa mga pagkadiktador ng pamunuan ninyo. Yes! Diktador! Hindi ba? Tuwing eleksyon, anong ibig sabihin ng block voting? Na kung ano sabihin ng leader ninyo, kung sino iboboto, yun din ang iboboto ninyo. Ginagawa kayong bata. Well, sa totoo lang, hindi naman pala yan ang, hindi naman yan ang uh, topic ko eh. Napasadahan ko lang sa sobrang inis ko. Oo, binudol nyo ang buong sambayanang Pilipino. Binudol nyo si P B B M. Sabihin ninyo na hindi naman ito political rally. Hindi naman ito, wala kayong pinapanigan na kahit na sinong politiko. Okay, hindi political rally? Anong ginawa ni Marcoleta? Anong ginawa niya? Anong laman ng kanyang, mga, ng kanyang speech? Puro pagbabatiko sa mga kasamahan niya sa Kongreso. Na puro pagtatanggol kay Sara at kay Duterte. Di ba? Tapos sasabihin ninyo na Hindi politika? Anong ginagawa nila Bong Go doon? Yung mga P D P Laban senatoriables doon. Si Bato, si Bong Go, si Robin, si Phillip Salvador. Anong ginagawa nila doon? Nangangampanya? At nandoon pa mismo sila sa V I P? Kung talagang hindi yan political rally, anong ginagawa ng mga politiko doon? Disin sana kung talagang yan ay hindi, hindi pampolitika na rally, sana ang pinapagsalita ninyo dyan ay yung mga inyong mga top members, yung inyong mga leader, nag-prayer sana kayo, nagdasal-dasal kayo doon, nanawagan ng pagkakaisa, uh, whatever you want to give to the public. Pero ang politiko ang pinapagsalita ninyo doon, hindi naman kami tanga para papaniwalain lang ninyo na hindi yun politika. Come on! Dito lumabas, mga kababayan, ang totoong kulay ninyo, I N C. Kahit gaano ninyo itanggi na wala kayong, wala kayong sinusuportahan na kahit na sinong politiko, kitang-kita eh. Malinaw pa, malinaw pa sa tubig na iniinom ko araw-araw. Wala kayong sinusuportahan. Ang sinasabi ninyong hindi ninyo sinusuportahan na politiko, si B B M yun. Yung administrasyon ang hindi ninyo sinusuportahan. Pero yung kumakalaban, kumakalaban sa administrasyon, yun, yun ang suportado ninyo. Ano ba naman to? Kung sino pa, kung sino pa yung may mga kaso, kung sino pa yung guilty, iniimbestigahan, ayaw magpaliwanag sa mga ginasta na confidential funds. Nagpapatay ng libo-libong tao. Yun? Yun ang sinusuportahan ninyo. Anong klase? Anong klase kayong religious group? Sa Diyos ba talaga kayo? Anong klaseng Diyos? Anong klaseng Diyos ang sinasambahan nyo? Ang kaalyado ninyo, ang sinusuportahan ninyo, ipinagtatanggol ninyo ay presidente ng impyerno. Yun lang yun. Magkukunwari kayo. Kunwari na Para sa katahimikan, para sa kapayapaan, para sa pagkakaisa. Unang-una, sabi ninyo pagkakaisa. Pagkakaisa nino? Pagkakaisa ng mga Duterte, ng P D P Laban at I N C? Yun ang nakita namin doon. Ang nagkakaisa doon ay ang I N C, ang P D P Laban at ang Duterte Group. Yun, kayo-kayo ang nagkakaisa. Pero sabihin ninyo na magkaisa ang buong bansa, sana may inimbita rin kayo na taga-administrasyon. Bakit puro P D P Laban ang nandun? Kahit na nga yung mga B B M vloggers, hindi nyo pinapasok, di ba? Kasi para sa inyo lang. Para sa inyo lang na I N C. Nasaan ang pagkakaisa? Kung talagang totoo sa kalooban ninyo na nakikipag-isa kayo sa buong bansa, di sana lahat na vloggers pinapasok ninyo. Whether it's anti-government, pro-government, B B M, D D S. Kayo-kayo lang eh. Kayo-kayo lang ang nagkakaintindihan. Pagkakaisa? Sino ang sinasabihan ninyo? Kaninong mensahe ninyo pinapa, pinapatungkol? Sino pinapatungkulan ninyo na magkaisa? Si B B M at Duterte? Si B B M hindi nakikipag-away. Si B B M lagi ng open. Open sa pagkakaisa. Sino ang ayaw makipagkaisa? Sino ang ayaw ng unity? Sino ang humiwalay sa unity team? Sino ang ayaw magpatawad? Sasabihin ninyo na magka-, magpatawaran? Magpa-, mag-, magpatawaran kayo? Sabihin nyo yan kay Sara. Sino ang nagsalita nung Christmas na sige, ito ay, ito ay panahon ng pagpapatawad, pero ako, hindi ako magpapatawad. Di ba? Yan ang sinusuportahan ninyo. Pero sabihin ninyo na ipapa, ipaparinig ninyo kay B B M sa buong sambayan ng Pilipino na mag, magkaisa, magkaroon ng kapayapaan, magkapatawaran. Unang-una, sino ba ang may kasalanan? Kanino? Sino ang ayaw magpatawad? Tingnan mo. Kahit na nga ang dami-dami na niyang kasalanan kay P B B M, nando na imagine niya, balakin niya, napugutan ng ulo yung Pangulo. Sumagot ba si B B M? Di ba hindi? Tahimik. Kasi hindi siya palaaway. Pangalawa, gustong hukayin yung bangkay ng kanyang ama na nakalibing sa libingan ng mga bayani at itapon doon sa West Philippine Sea. May narinig ba kay, kayo kay B B M? Di ba wala? Sunod, Nagwala siya. Nagbanta. Napapatay, ipapapatay si P B B M, yung asawa, si First Lady at si Martin Romualdez. Kaya niyang magpapatay. Siya ang may balak magpapatay. Kayang-kaya niyang pumatay. Tapos sasabihin ninyo na magpatawaran? Sino ngayon I N C ang may kasalanan? Kanino? Kanino nyo dapat sabihin ang magpatawaran? Humihingi ba ng tawad? Sino ang may atraso? Kanino? Huwag niyo sabihin si B B M ang may atraso kay Sara, sa Duterte. Abay, tarantado kayo. Alam niyo, nakakabwisit na kayo eh. Itong grupo na to, mga kababayan, nakakabwisit. Gusto ninyo kayo ang masunod. Kahit sa eleksyon, tinatakot ninyo ang mga politiko. Takutin ninyo na, oh, ganito kami, black voting kami. Kaya kahit na yung mga walang kwentang, mga walang kwentang politiko nananalo dahil sa inyo. Tapos pag naging pasaway, naging kurakot, damay ang buong sambayan ng Pilipino. Damay kami sa katarantaduhan ng mga pulisiya ninyo. Dapat nga yung kayong I N C, dapat sa inyo, ang boto ninyo, sa inyong buong grupo, equivalent to one vote. Kung isang milyon man kayong membro na bumoboto, dapat ang boto ninyo is one. Bakit? Dahil ang may ang may desisyon ng boto ng kalahatan ay iisang utak. Yung pinuno ninyo. Kung ano sabihin ng pinuno ninyo na sino ang iboboto, yun ang sinusunod yung mga uto-uto. Uto-uto! Ginagawa kayong parang bata. Walang isip. Parang mga tupa. Kaya dapat nga eh, hindi isang milyon ang boto ninyo eh. Nadadala tuloy ninyo na kayo ang promotor ng korupsyon sa politika. Bakit? Kinukurap ninyo yung mga politiko eh. Don't tell me na wala kayong natatanggap sa kanila. Come on. Sa pagkaganid ninyo sa pera? Di ba yung mga miyembro ninyo eh, sa pilitan na pinapagkukontribute ninyo kahit na yung mga walang kakayanan? Sa pilitan. Pati sa pagboto sa, puli- sa politiko, sa pilitan. Sa pilitan kayo. Hindi ako miyembro pero alam ko. Naririnig ko. Mali ba? Hindi ba totoo?
Ang ibig sabihin niyan, diktador. Yan lang ang ibig sabihin niyan. Biruin mo, siguro ko naman yung mga membro ninyo, may kanya-kanya rin yan na napipili ng mga politiko na gustong iboto. Kaya lang sumusunod sa inyo, kasi nga uto-uto, nabubudol ninyo, susundin kayo. Anong tawag mo doon? Di ba diktador? <laughs> Tapos kami, hindi kami, hindi kami kaanib ninyo, hindi kami miyembro ninyo, nadadamay kami dyan sa pagkadiktador ng pulisiya ninyo. Dahil kung sino yung lumabas na nanalong politiko, yun, damay kami. Damay lahat. Kahit hindi iglesia. Para sa kapayapaan. Oh well, naging payapa naman. Di ba? Naging payapa. Walang nagbuntalan, walang, walang, walang naging gulo. Pero, para nga ba talaga sa kapayapaan yung rally ninyo? Papano? Ano ang idea ninyo ng kapayapaan? Papano tayo makaka-achieve ng kapayapaan sa ating bansa? Sige nga, sa papanong paraan? Sa gusto ninyo na huwag ma-impeach si Sara. Gusto ninyo huwag panagutin si Sara sa kanyang mga ninakaw. Huwag papanagutin si Sara sa kanyang pagbabanta na patayin ang Pangulo at ang pamilya niya. Yun ang gusto ninyong mangyari. Gusto ninyo iabsuelto. Iabsuelto si Sara nang sa ganon tahimik ang bayan. Do you think kung hindi mai-impeach si Sara, mag- magkakaroon ng katahimikan? Bakit si Sara lang ang iniisip ninyo? Mga Duterte lang ang pinapanigan ninyo, pinapakinggan ninyo. Bakit hindi, ayaw ninyong pakinggan yung boses ng mas nakararaming taong bayan? Ang gusto ng taong bayan, ma-impeach si Sara. Gusto ng taong bayan, papanagutin si Sara sa ginawa niyang mga paglulustay, pag, pagnanakaw. Di ba? Pero kayo, naturingan kayong isang religious group na nagkukunwari na tagasunod ni Kristo. Yan ba ang katuruan ni Kristo? Ang iligtas ang isang magnanakaw? Huwag panagutin ang isang magnanakaw? Sinabi ba ni Kristo na okay lang magbanta sa buhay ng kapwa? Yan ang gusto ninyong palabasin.
Sabi ko na eh. Ito, yung ibang mga, mga vloggers, kahit na yung mga B B M vloggers, para maging mga uto-uto. Kasi makikinood tayo, wow, okay sa amin yan, kapayapaan, kapayapaan. Tanga! Iisang vlogger lang ang narinigan ko na hindi naniwala na ito ay pro kapayapaan. Para sa inyo pala ang kapayapaan ay maligtas si Sara, huwag matanggal sa kanyang posisyon at tumuloy-tuloy na maging pangulo sa twenty twenty-eight. And after that, what? Makabuelo yung China sa atin? Balik! Balik yung droga, yung mga, yung mga smuggling, yung mga E J K, war on drugs, yung mga sindikato, mamayagpag uli, yung pogo, yung mga drug smuggling, at yung pag-aangkin ng China sa teritoryo natin sa West Philippine Sea. Kapag si Sara ang naging pangulo, yan ang sinusuportahan ninyo, I N C. Yan ang gusto ninyong mangyari. Na pati kay Quiboloy, nakipag-alyansa pa kayo. Isang klase na kayo ni Quiboloy. Pare-pareho na kayo. Imagine, kung inililigtas mo ay isang Duterte, nakikianib ka sa Duterte, kaisa ka ng Duterte. Kung anong klaseng tao ang Duterte, ganun na rin kayo. Di nga ba may kasabihan, birds of a feather flock together. Nakikipag-flock kayo sa Duterte na mga mamamatay tao, magnanakaw, manloloko, sinungaling. Di ba? O di ganun na rin kayo. Kung magsalita kayo, kapayapaan, kapayapaan. Bakit magulo ba ang bansa natin? Oo, magulo. Sinong nanggugulo ang tanong? Sino nanggugulo? Kung wala si Sara at si Digong Duterte, payapa. Payapa ang bansa. Dahil ito mga Duterte ang nanggugulo. Pilit! Pilit pinapatalsik yung matinong pangulo na ibinoto ng taong bayan para sila ang maupo sa Malacanang. At bakit? Para iligtas yung mga kaibigan nila na hindi makulong. Kagaya ni Quiboloy, si Bantag, si Teves, si Digong, tatay niya, at ang kanyang mga ka Yung mga nang-abuso, mga nang-abuso during the war on drugs. Yan ang gusto ninyong i yan ang gusto ninyong iligtas, I N C. Nasaan? Nasaan dyan ang Diyos? Dyan sa mga ginagawa ninyong aktibidad. Kasama niyo ba ang Diyos? Really? Sinong Diyos? Eh, nakikiisa nga kayo sa taga-impyerno eh. Presidente ng impyerno. Kung magsalita kayo, puro kayo batiko sa Pangulo. Ang tino-tino na nga ng Pangulo, oh. Disente, edukado, sibilisado. Ang gusto nyo yung, yung parang uh, talo pa yung taga-kanto-kanto? Yan ang pag-uugali ni Sara, yan ang gusto ninyo. Anong klase kayong tao? Dati bilib ako dyan sa inyo eh, dahil masunurin yung mga membro, mga banal ang tingin ko sa inyo. Pero ngayon, sa ginagawa ninyo, nagpapakita kayo ng totoo ninyong kulay kung ano talaga kayo. Or baka naman, noong araw, kung totoo ang naririnig ko ng mga balibalita na noong araw, nung iba pa ang pinuno, noong araw siguro matino, hindi nakikisali sa politika. Pero ngayon, sa pumalit na pinuno, ito na, ito na ngayon. Diyos ko. Tapos ngayon, para yung ginawa ninyong rally para ipakita ninyo kung gaano kayo karami, yung puwersa ninyo, sinong, sin, si, para kanino yung mensaheng yon ng, ng rally ninyo? Sa mga tumatakbong kandidato, mga tumatakbong senador? Para ipa, iparating ninyo na, oh, eto kami, ganito kami karami, umayos kayo, huwag ninyong i-impeach si Sara Duterte. Ganun ba? At ito namang mga politikong uto-uto, nagpapapaniwala sa inyo, bakit lahat ba na politiko na in-endorse ninyo, nanalo ba? Talaga? Nanalo ba lahat? Si B B M, noong twenty sixteen, inendorso ninyo, di ba? Nanalo ba? Si Marcoleta, bakit hindi siya, bakit ang baba niya sa survey? Umuro nga siya noong twenty twenty-two eh. Bakit hindi siya nakakasiguro sa endorsement ninyo? Bakit siya, bakit niya isinuko yung uh, senatorial? Tapos ngayon tumatakbong senador, Na akala mo, mananalo. <laughs> Huwag niyo sanang kalimutan, I N C, na kahit papano, mas malaki pa rin ang populasyon ng ibang relihiyon. Baka mas marami pa nga sa inyo ang Muslim, ang Katoliko. Pero kayo, gusto ninyo kayo ang masunod. Gusto ninyo katakutan kayo ng politiko, katakutan kayo ng Pangulo ng bansa. Para bang ang ibig sabihin na kayo na ang nagdidesisyon sa kapalaran ng bansa ito. Kaya kayo mga politiko na tumatakbo dyan, bakit naman kayo natatakot dyan sa I N C? Hindi naman lahat na inendorso niya nananalo. Ang tanga-tanga naman. Ang ini-endorso niyan, yung mga nagtatap sa survey. Wala naman talaga yan, wala naman talaga silang sariling manok. Naka, naka-rely din sila sa resulta ng survey. Kaya nga si, kaya nga si Marcoleta eh. Di ba? Umurong noong twenty twenty-two dahil alam niyang hindi siya mananalo kahit i-endorso pa siya ng I N C. Kaya nga sinasabi ko eh, para sa akin, opinion ko, ang I N C dapat is equal to one vote only. Yung grupo ninyo, dapat isang boto lang. Very unfair. Napaka-unfair na klaseng pol-, polisiya yan ng isang grupo. Parang kayo yung, kayo yung gumagawa ng desisyon sa destiny ng isang tao, ng politiko, at destiny ng buong bansa. Dahil sa pagiging diktador. Diktahan ninyo yung mga miyembro ninyo na, oh, ito ang iboboto. Si Gloria ang iboto. Si Dig-, si Digong ang iboto. Si Sara ang iboto. At yung mga gunggong naman susunod sa inyo. Kaya nga dapat, isa lang dapat ang boto ng I N C, hindi isang milyon, dalawang milyon. Dahil iisa lang naman, iisang utak lang naman ang nagdidesisyon sa grupo, buong grupo ninyo. Kaya malaking kalukuhan yung block voting na yan. It's very unfair. It's foolish. It's bullshit. It's budol. Nambubudol ang I N C. Binubudol ang buong bansa, binubudol ang pamamayan ng buong Pilipino. Budol! I hate you.